Magandang gabi po sa lahat-lahat. Itong video na ito ay pakishare ha. Kasi meron pong isang antingero, no, na nag-comment sa atin. Ito noon ay binilaan ko na na bro, wag mo akong pakialaman kasi nga hindi kita pinapakailaman. Kaya ngayon, dahil pinakaalaman mo ako, gagawa ako ng video ngayon, no. Yan. Ang sabi niya po sa akin, yan, no. Ang title ko dito, kahit alas dose ng hating gabi ay kailangan pa rin gumawa ng gamit, no.
At tingnan na ito. Yan. Meron po yung mga ukit na mga arkanghel, no?
Yan. At ito po ang kanyang comment, no?
Ito po, kung tingnan ay malaki lang, pero ito po ay maliit kasi nga pinalaki ko lang yung video, no?
Wait lang ha.
Yan mga arkanghel.
Wait lang. Yan. Ito po siya, oh, ang pangalan niya. Yan, siya po si Antingiros ng Mindanao, no, alias Dan, alias Dandan. Ang sabi niya po dito, kaya bro, ang video na ito ay para sa iyo. Kaya pakinggan mo ha. Isang hektar pala bao mo libon araw, uh, isang hektar pala bao mo libon araw-araw. Nagkakasa ano yun, himala, dami palang puno ng libon mo bro, isang hektar. Nako, yun ang kanyang sabi oh. Yan. At dito pa, bili ako isang truck, kakasa din ako, uh, bili ako ng isang truck, kakasa din ako oh, araw-araw para bibili ako tarak-tarak bro, no? Bro, naunsa ka, di ba nang ingon ko sa imo nga dili ko nimo hilabtan karon nang hilabot na pud ka. Kay bisang gabi bro, gabuhat ko gamit kano manghilabot man ka, no? Kaya ngayong gabi, ipapakita po natin sa kanya, no, kung gaano ba katotoo na marami tayong nyug na walang mata. Kasi sabi niya, baka ang bao mo na walang mata ginagawa ay hindi talaga bao na walang mata o tatlong mata yan, no? Yan, no? Kung isa kang antingero at tunay ka talaga na manggagamot o antingero ka talagang totoo, alam, alam mo talaga ang bao na walang mata. Ayan, no? Tingnan mo, yan. Kaya ngayon, papalakihin ko yung mata. Yan. Kita mo yan kung ano kadami ang bao ng walang mata? Yan, kita mo yan? Yan, kita mo kung ano kadami? At ngayon, kita mo ba kung ano kadami yan? Yan. Ano kadami? Yan po ang pendant, no? Ito po siya. Yan, dito ko po yan kinukuha sa bao na walang mata. Ito po ay gitna, no? At ngayon, oh, ngayon, kita mo na? Kita mo na? Na mayaman talaga si Ka Biboy pagdating sa bao na walang mata, no? Yan. Ito, antingero sa Mindanao o alias Dandan, tingnan mo, no? Yan. Ano ba sa palagay mo? Bao na walang mata ba ito o hindi? Yan. Ito po ang mukha at ito po ang likod. Yan. Kita mo ba kung ano kadami yan? O, yan. Kahit hating gabi, no? Kahit alas dose ako gumawa ng gamit, eh wala kang pakialam. Kaya nga sabi ko, wag mo akong pakialaman bro, para hindi ka mabubuking ngayon. Eh, meron ako. Kaya, pakishare nating video, no? Ngayon ay ibubuking kita, no? Yan. Kita mo ba yan? Wala nang laman, no? Tuyong-tuyo na yan. Sobrang <laughs> tinago na lang ni Ka Biboy. Tuyong-tuyo na yan ng mga bao ng walang mata. Kasi sobrang dami. Tayo po ay pinagpala. At yan pa, oh. Yan. At ngayon, Ito, no? Meron akong nakita sa'yo. Tingnan niyo po kay Antingero sa Mindanao sa post niya. Ito po daw ay mutya, no, na bato o bulalakaw. Suga, suga bay. Sugi. Ito po ay piki. Bakit na alam kong piki? Sabi kasi ng iba, Ka Biboy, sa Shopee mo daw inorder yung mga bulalakaw mo. Yan. Yan, tandaan nyo, piki po yan. Tinry ko po ito inorder sa Shopee kung totoo talaga ang bulalakaw. Kasi sabi nila, Ka Biboy, sa Shopee mo yan binibili yung mga bulalakaw mo. Yan po ay piki. Yan. Pag meron sa nakuha nito, ibig sabihin sa Shopee niya po kinuha. Piki yan, piki. At ito pa, kita nyo dyan pag gumagawa sa ng video ay merong tumutunog na sander, no? Ito, tingnan nyo. Meron siyang mga mutya ng ahos, no? Ano sa Tagalog ahos ba? Ahos pa din? Ah, meron daw siyang bawang. <laughs> Nako, nako. Sa sobrang stress at madami tayong gawain, nakalimutan na sa Tagalog. Meron daw siyang mutya ng bawang. Ito yan, no? Itong bato ginagawa yung bawang. Kaya, pag gumawa siya ng video, meron siyang sander, no? Nan tumutunog. Ito po ang legit na mutya ng bulalakaw. Yan, kakaiba po talaga ang itsura niya, oh. Yan. Kung tingnan po natin, yan po talaga ay kakaiba. Yan. Ito po ay piki po yan. Sa Shopee binili, iwan ko anong klaseng kristal ito. Yan po ay piki. Ito po ang original na mutya ng bulalakaw. Yan. Kaya kita mo na, yan, papatunayan ko talaga sa'yo. No? Bakit hanggang ngayon na hindi ka pa rin nag-asinso, bro Dandan o Antingero sa Mindanao? Kasi nga, siluso ka, sinahon ka o nangingialam ka talaga ng kapwa mo antingero. Dapat ikaw na unang yumaman kayo, no, madami ka ng pera kasi ikaw na una, marami diyang mutya sa inyo. Kaya si Bro Dandan sa Antingero sa Mindanao, marami sa kang mutya pero iba po ay piki. Bakit mo ako pinapakialaman? Kasi nga ako bro, ah, ginagawa ko yung mga trabaho ko. Yan, tingnan mo ang mga sangkap, napakalakas yan, buo, siksik, liglig at siksik sa laman at sa sarap. Bakit mo ako pinapakialaman, no? Bakit mo ako pinapakialaman? Kasi nga ako bro, ako bro ay uh, meron din mga utang at nabubuhay din, no? Yan. Alam mo ba, wala na kaming tatay, wala na kaming nanay. Ako na lang po lahat ang, ako na po ang tatay at nanay ngayon sa mga kapatid ko, no? At ito ang masasabi ko sa'yo, kahit milyones man ang binta ko ng aking gamit, wala kang pakialaman, pakialam kasi akin yan. Naintindihan mo ba? Kasi akin yan. Hindi naman pwede na ikaw magdesisyon akong gumagawa ng gamit, akin yan. No? Kaya yan ngayon, mabubuking ka talaga, no? Yan. At ngayon, dito sa nainggit, oh, kasi meron akong four by four na sasakyan, Hilux, no? Yan, meron akong mga sasakyan, itong puti, yan. Pero dito lang po ako, hindi ako mayaman, ha? Ito po ay utang. Maniwala kayo, ito utang. At ngayon, pagdating dito, Ay, meron na din akong isang sasakyan, no? Ito, Dandan, tingnan mo. Antingero sa Mindanao o Dandan, ito'y tingnan mo kung gusto mo mag-asinso, basahin mo, ha. Yan, basahin mo. Katas ng pagsisikap at bunga ng pang-aapi. Yan, dapat na yan ang gawin mo. Wag, ayaw pagsina, bro, o magsilos, no? Ayaw na maot ng batasan. O, gusto nimo makita. O, naa na karon, nakapalit ako isa. Og napay isa dito sa akong ugangan, napay iputi. Karon pag abot dire. Kaya sabi niya, sabi ni Dandan, itong gamit na ito ay swerte, no? Ito ay swerte sa negosyo, swerte sa buhay. Pero nga ang kanyang bahay, hindi nga napak, hindi nga napakapagawa. Pero sa akin, dahil sa gamit ko, napakagawa ako ng bahay, si Kantor, hindi pa yan tapos. Siyempre, meron ng sasakyan, dalawa na. Oh, hindi hindi ito pagmamayabang, ha. Kaya respeto lang, hindi ito pagmamayabang dahil nangingialam ka ngayon. Ito ngayon ay para sa'yo. Yan ang maraming bagakay. Oh, ngayon, itong bao naman ang walang mata. Oh, tingnan mo. Dito ko nang nilalagay, bro, sa aking ano, hagdanan na hindi pa tapos yung bahay ni Kabiboy. Oh. Yan, tingnan mo yan. Step ako, ha. Nako, baka malaglag pa ako. Eh, nako. Yan. Step. Dalawang palapag ito kasi hindi pa tapos. O, tingnan mo ngayon. Kita mo yan? Tingnan mo kung anong kadaming bao. Yan. O hanggang ngayon, baka sabihin mo, Bibo, Kabibo, yung nyug mo ay hektar-hektar ba yan? Totoo yan, marami talaga akong bao. Yan. O, tingnan mo. Yan, bao yan na walang mata. Eh, alangan naman uh, ilalagay ko dito na hindi yan bao na walang mata. O, sa, sa, sa taas pa. Nako, mag-ingat tayo, baka malaglag pa tayo dito, no? Kaya ito ay mga January o susunod na mga taon ay tapos ito. Yan. Kaya no, pag ang tao ay mayroong inggit, hindi yan aasinso.
Pag-inggit.
Pag inggit ay pumikit. At ang mutya ay ginagawa. Yan. Akalain mo ha, yan po ang mutya yan na ginagawa. Alam mo ba? Eh, for example ito. Yan, nilalagay ko yan ng mga mutya, mga malalakas yan. Oh. Kahit bilhin ko man yan, kasi ngayon mayroon akong kapital, no, puhunan, wala kang pakialam. Kasi legit yan. Alam mo ba, ang mutya dyan na binibinta mo kaya mura, ay sabi nila, totoo anting-anting. Pero hindi naman pala piki, no? At pag sinabi mo yan na yan po ang gamit mo ay swerte, dapat ikaw una ay swerte. Meron ka ng sasakyan, meron ka ng bahay, no? Marami ka nang ipinakita na nagkapakatotoo na yan ay swerte. Pero pag hindi totoo ang kanyang sinasabi, ni kwento ni Dandan Dandan na yun, ay antingiros ng Mindanao, ay hindi kayo maniwala. Piki yan. Nako yan, pinakialaman mo kasi ako eh. O ngayon, te, babalatan po natin itong mga bao na ito. O, o kita mo napakaraming bao, nandoon pa. Pati, pati.
O ngayon, tingnan mo. Anak ka ng tilapia. O anak ka ng mga anak-anakan. O. Tingnan mo, saan ang mata dyan? Bao ng walang mata yan, ha? Napakadami, nandoon pa. Bakit sabihin mo, ektarya, ektarya yung nyug ko? Ininsulto mo pa ako. Yan ay pagkatotoo, pagpatunay na yan ay bao ng walang mata. Alam mo ba, hanggang dito, papunta dyan, ay lahat po yan, mga ano po, mga sangkap po yan, lahat-lahat, sangkap sa mga anting-anting. No? At ngayon, kita mo ba yan? Yan po ay mga isang mata, isang bibig, yan. Legit yan. O yan, tingnan mo. Gusto mo apat ng mata, pakitaan pa kita. Madami. O baka gusto mo baka gusto mo tingnan yung ano ko, yung kwarto ko. O ang C R ko dito, baka gusto mong ano. Yan. Yan o, tingnan mo, apat ang mata. O yan. Holy Trinity, napakadami din. No? Sobrang dami po. Almost po, almost po, ano, half million ang pinuhunan ko sa anting-anting ko. Hmm. Ito, gumamila silis, isang karton. O, tingnan mo. Napakadami. Sobrang dami talaga, hindi mabilang. Holy Trinity din dito ay madami. Kaya no, yan ang masabi ko sa'yo. Dandan o antingero sa Mindanao. O sino ngayon? Mag-comment nga kayo ngayon. Comment kayo. Mag-away po kami ni Dandan o magboxing kami, no? Sa away ng mga vlogger. O Dandan. Ngayon ay ano, kung tinuod jud nga isog ka, mag-away ta diha sa Maynila. Mad ako madto diha. Magboxing ta, no? Kay kamao man kamo tsako. Away sa mga vlogger. O comment mo. Kay magano me, mag-sports mi duha. O. Kung Dandan, kung isog jud ka, mag ano ta, magkit-anay ta sa Maynila kung gusto mo away sa mga vlogger. Biskan gamay si Ka Biboy mosukol sa imo ha. No? Kung isog jud ka, hagiton te ka. Di ba sa una nangayo nagag-sorry sa kuha, o karon hagiton te ka, no? No, nga mag-away, no, mag-away sa mga comment mo diha, no? Sa mga followers ni Dandan, ang tingero sa Mindanao ako. Comment mo diha, mag-away mi duha ni Dandan, magboxing mi duha, o unsay gusto niya, taekwondo ba o judo? O judo di panghinaw, <laughs> no? No? Anong gusto niya, no? Nako ay nako, hindi ito. Nako, Dandan. Hindi takot si Ka Biboy sa iyo. Kumakain ito ng kamao. Kaya yan oh. Ito po ay gitna, no? Kaya di ba sabi ko sa iyo, wag mo akong pakialaman para hindi kita pakialaman. Marami pa akong alam sa iyo, ibubuking kita, no? Yan. Wag mo talaga akong pakialaman, Dandan, kasi hindi mo ako kilala, no? Yan. Kaya paki-share natin video, no? Yan ay nagpapatunay na napakadami po nating bao. Yan.
Kaya nga hindi ka umasinso kasi nga ikaw po talaga ay anangialam. Kaya sabi ko sa iyo, pag inggit ay ipikit mo ang iyong mata. Yan ang mapapayo ko sa iyo, no? Antingeros ng Mindanao. O, ngayon, no? Kung isugyog ka, mag ad, ako mo adto diha, madto madto sa Maynila, magpirmahanay, mag-away tang duha. No? Kay mao man na ang tumong nimo. Di ba nag-ingon ko nga dili ko nimo hilabtan, karon hilabtan na pod ko nimo, no? Ayaw pang hilabot og wa kay ka abroad, no? Kaya ulit, maraming maraming salamat talaga sa kumuha at, at tumiwala. At ulit, hindi po ako nagsasawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa natin mga antingeros, mga antingiras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.